Hello, good morning everyone! Ayan o. Ayan, samahan niyo po kami at susunduin namin si KK sa Karusipan, sa bahay nila. Ayan, pagas kami saglit. Maubusan.
This is the mix of DJ Koykoy. Idol!
Napapaliw na naman ako. Parang sirang nagpupuyat para sa'yo. Di ko na nagawa ang project ko. Pero yung sa'yo at sa kapatid mo, ginagawa ko. Ito, seryosohin mo nga ako. Bakit lagi na lang sa tao na hindi handa? Buti naman may mahal ng iba. Namumula sa
We're here. Ito ang bahay ni Ayan, nakuha na po namin si KK. Nandyan sa harap. Ayan. K, K.
Ayan, ayan. Ayun sa camera.
Basta, mamamalengke naman po kami. Ayan, bumibili na po si Papa ng ano, ulam namin ni KK. Chicken. Hi, KK, hi. Say hi here. Ayaw niya kasi yung amoy dito.
200 na lang yan, kuya.
Chicken. Ayan, tapos na po kami mamalengke. Tignan nyo, may snack pa kami. French fries.
Hello, guys.
At nandun po kasi sa baba yung ano, mga pinamili namin. Yung mga kailangan namin, tapos yung ulam namin mamaya. Lalo na itlog ni KK, hindi makakalimutan. Ayan, so, pauwi na po kami. Ayan, bye-bye, guys!
Bye, everyone.
Bye-bye, ikaw.
Bye-bye, Kiki. Bye, everyone.
Bye, everyone!
Napagalitan kasi siya ng mama niya.
Pagalitan daw. Bye-bye!
Ang mahal ng sili. Ay, sili na to is yung kwan ito, yung pangpakbet. Oh, ito, alam niyo kung magkano to? 30 pesos po ito. Ito, 20. Oh, ito, pinitas ko lang diyan ito. Tapos ito, 30. Tapos 20. O, di ba? Saan ka pa? Ang mahal po ng mga bilihin pag ganito.
Masarap ito, masarap. Napakasarap ito ikuan, ipaksiw. Ayan. Tapos ito, gugulayin natin ito siyempre. O, di ba? May live kami mamaya, ha. Sabihin namin pala yung kuan, yung siyempre dapat naka-follow din po kayo sa second account namin, ha, para manalo kayo. Princess Asenas. Yan po yung backup account namin. Ano po? Aha. Oh, di ba? Para kuan, siyempre para manalo kayong lahat. Oh, mamaya po 'yun, alas, ano oras? Alas Alas 7.
7.
Alas 7 mag-start na po kami, pero para siyempre mag-ipon muna tayo ng mga kasamahan natin, di ba? Para masaya po ang ating gagawing palaro, di ba? Oh. Ang kulay pula is 50. Ang kulay ng 100 ay
Violet.
Ano?
Violet.
Ang kulay nga ng 100 <laughs> ay violet nga.
Violet nga.
Hindi, sa prutas. Grapes. Grapes. Pwede na sa grapes, ano? Ayan. At ang kulay ng, mayroon tayong pa-500, ha? 500.
Saging.
Oo, ang kulay nun is banana. Alam niyo yung kulay ng banana? Yellow. Ayan. O, kaya yan ha, ang 50 pesos is apple. Ayan. Ang 100 is, ang kulay ng 100 naman natin is grapes. And then yung 500 is Banana.
Saging.
Banana color. Color yellow, right? Yan. Eh, magla-live din kami mamaya, mamayang tanghali. Okay, bye-bye everyone.